Ito na naman si Panoli at manggugulo sa inyo. Ayun oh, natubo na oh. Ay, ala. Sino pa kaya ito? Ayun oh, oh, tamo. Oh, di ba? Tatlong piraso pa.
Wow.
Magandang umaga, magandang araw, magandang buhay sa atin lahat mga idol, mga Panoli Friends. So, kumusta na po kayo mga Panoli Friends? Ngayon po ay, ang oras ngayon, alas nuwebe trenta ng umaga mga idol.
Wow.
So, tanghali na. So, uh, mga idol, mga Panoli Friends, uh, nais ko muna kayong batiin ng maligayang maligayang Pasko! Woo! Mga Panoli Friends! So, big shout out sa lahat ng mga minamahal nating viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli, sa lahat ng mga sumusubaybay, tumutugay sa aking vlog, mga nag-aabang na aking vlog, mga Panoli Friends.
Sana all.
Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you for watching mga Panoli Friends, mga kababayan. So, ang content ko ngayon, nandito ako sa bahay, wala tayong pasada ngayon. So, marami na tayong ginawa simula pa kayo ng umaga, pagkagising natin, at ngayon nga ay pasado alas nuwebe na ng umaga. So, kailangan mag-ready. Ano i-ready mga idol? Woo! Mga idol, mga Panoli Friends, kumusta na po kayo mga kababayan, mga kababayan namin sa ibang bansa, yung mga kababayan namin na hindi na umuwi ng bansang Pilipinas, nagmamigrate na dyan sa ibang bansa. Kahit saan kayo sulok ng mundo, nandoroon mga idol. Merry Christmas sa bansang Pilipinas mga Panoli Friends. So, kumusta na po kayo? Merry Merry Christmas sapagkat ngayon nga ay December eleven na mga idol. So ngayon ay araw ng Lunes mga Panoli Friends. So ito ang content ni Panoli ngayon. Wala tayong pasada. So maiba-iba naman yung ating uh, content ngayon mga idol, yung vlog ko. So ano i-ready mga idol? Kasi nga malapit na ang tanghali. Tanghalian mga idol, ano ang ating ulam? So ano ba ang ulam ni Panoli ngayong uh, nalalapit na tanghalian sapagkat ngayon nga ay pasado alas nuwebe na. So ilang oras na lamang at kakain na mga idol. So kami sa pamilya ko ang kumakain ay apat kami. Apat. Si Missus Panoli, ako, saka si Monica, saka si Limar. Tapos yung isa kong anak nasa Maynila ay may trabaho siya doon kaya medyo malayo mga idol. So yan, good luck sa mga uuwi ngayong December, ngayong uh, panahon ng Christmas, mga kababayan namin. Mga kababayan, kumusta na po kayo? At si Panoli ay magre-ready ng uh, tanghalian ngayong uh, uh, umagang ito, ngayong araw na ito mga idol. At siyempre yung ating tanghalian, abot yan mga Panoli hanggang hapon. Kasi ganito ang buhay dito sa probinsya. Yung ulam natin sa tanghalian, kung kayang pagkasyahin hanggang hapon, pinagkakasyayan mga idol. So kung ikaw ay taga dito sa probinsya, aba, kailangan mong magtipid. Woo! Mga idol, mga Panoli friends, kumusta na po kayo? Let's go mga idol, mga Panoli friends. At sana po subaybay yung aking vlog hanggang sa dulo. At uh, tingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating ng vlog na ito mga idol. So, una sa lahat, makikilike, yan o. Oh, Nakikisali yung aking asong alaga, you know. May alaga akong aso ay. Kaninang umaga, pinaliguan ko yan. At wala nga tayong pasada ngayon. So, pinaliguan ko yan kanina. Sapagkat ilang linggo na. Halos isang buwan na yata na hindi ko napapaliguan yung aking alagang aso. Ayun. Naririnig yung aking uh, pagsasalita dito. Nakikisali mga <laughs> pambirang buhay mga Panoli friends. So, yan. Pasensya na kayo at ako'y nakasando. Yan. Nandito ako sa bahay. At uh, pag ako'y namamasada, hindi ako nagsasando. Lagi ako naka-t-shirt. Yung mga ordinaryong t-shirt ang ginagamit ko, yung mga pang-araw-araw natin sa ating uh, hanap buhay. At siyempre, naka-shirt si Panoli. Oh, yan. Yung ating uh, shirt. Kasi nga nandito ako sa bahay mga idol. Ikaw ba, pag nasa bahay ka, siyempre kahit ano lang ang pwede mo suotin, di ba? So, ang mahalaga, maraming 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 salamat sa inyo, sa inyong uh, sulit na pagsuporta sa ating maliit na YouTube channel.
Wow.
Mga kababayan, mga Panoli friends, ito na naman si Panoli at manggugulo sa inyo. Pambirang buhay! Wee! <laughs> Pambirang buhay. So, let's go! At uh, kanina nga, habang ako may ginagawa sa bahay, nagwasing ako ng aking tricycle. Hindi ko na ini-vlog. Madami na akong ginawa kanina. Hindi ko lang ibinalag kasi busy si Panoli. So, ito nga, at si Missus ay ah, may naglako kanina ng isda. May naglalako dito, eh, marami naglalako dito. Kaya ng mga bandang alas siyete, alas otso. Ang binili ni Missus ay gilit. Ah, parang tulingan yata yun. Tulingan ba? Tambakol. Ewan, ako naguguluhan eh. Basta gilit, mga idol. So, gagataan, lalaho ka ng talong. So, ang kailangan, pagka ginataan at saka may talong ang uh, isda, anong kailangan? Anong kailangan mga idol? Whee! Anong kailangan? Mga Panoli friends! Siyempre, kailangan ng... Anong kailangan? <laughs> Pambira buhay mga Panoli friends. Whee! Shout out sa inyo! Ang kailangan dito sa Quezon Province ay niyog. Pambirang buhay! O, siyempre.
Kaya nga isdang ginataan na, o saan ka pa? Ay di hahanap tayo ng niyog. So naalala ko dito sa kubo-kubo ko na ito, ako may mga nakatago dito na niyog. Hindi ko alam kung pwede pa. Pero yung iba ay nagagamit na nung mga nakaraang araw. Nagagamit ni Missus Panoli. Kaya ngayon meron pa dito. Kompleto dito eh. Meron dito nakatabing niyog. Kumbaga mga paisa-isa yung tinatabi ko dito minsan. Ayun o, ayun o. Nakapansin yan? Yun, sa may sulok na yun. May niyog dyan mga idol. So, bubuntan at saka kakayurin. So, subaybay nyo. Ito ang ating content ngayon mga idol. Alright! Big shoutout sa inyo. At siyempre, hoy, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe mga idol. Baka ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Aba, makikisubscribe. At siyempre, pindutin yung bell notification para updated ka sa lahat ng mga vlog ni Panoli. Yung lahat ng mga pinagagagawa ni Panoli, makikita mo mga idol. Promise! Mga Panoli friends. So, at siyempre, mag-like. At siyempre, mag-comment. Yan, maraming maraming salamat sa mga nagko-comment sa ating YouTube channel ha. Marami, maraming thank you. Maraming thank you sa inyo. Sa lahat-lahat, nababasa naman dyan. Basahin ninyo yung mga nagko-comment sa aking YouTube channel at uh, makikilala ninyo yan mga idol. Salamat, sulit sa Panoli. Pambihirang buhay. Woo! Shout out! Tara, hanapin ko yung niyog. Alright, hanapin ko yung niyog. Ayun oh, natubo na oh. Ay, hala. Hindi pa kaya ito? Ayun oh, oh, tamo. Oh, di ba? Tatlong piraso pa. Oh, may niyog pa oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Ito isa tumubo na oh. Oh, pwede pa kaya itong panggata? Ay, may gata pa ito. Ito, oh, oh. Titignan nyo, oh. Oh, nakalog, oh. Oo. Nakalog. Eh, baka naman ito'y bugno, eh. Oh. Itong isa, tingnan natin. Nakalog din ito. Ay, parang hindi nakalog ito, ah. Ay, wala ito. Ito ang bugno, eh. Hindi nakalog. Ito isa, hindi na ito kakalog. May tubo na, eh. Oh. Ano? Oh. Pwede na itong pantanim. Kaya lang, pagka walang wala, pwede pa rin yung panggata. So, ito ang nakalog. Oh. O yan, nakalog, oh. Pagka nakalog ang niyog, kailangan kakalugin mo. So, may laman pa yan. Maganda pa yan. Alright, yan ang ating uh, gagamitin mga idol. Bubuntang ko yan, tapos ay kakayurin natin mga idol. Alright? So, pero titingnan ko ito. Pero hindi nakalog, guys. Alright, let's go! Woo! Ito ito barita. Ganyan lang pagbubunot ko. Mga idol, oh.
O, ganito ang pagbubunot. O, para mabuntan mo. Isa pa, o. Yan yung simple pagbubunot. O. Ay, bulok na rin pala ito. Ay, hindi na rin pwede. Bulok na, oh. May tama pala.
So yun mga idol, at uh, kakayurin na natin sa pamamagitan nitong kayuran. Oh. May nakaredy tayong kayuran dito. Ito yung mga nakaraan pa. Medyo nadudumihan na na kaunti, yan. Grabe mga idol, oh. Pupunas-punasan lang at saka kukuha ng panahod, yan oh, sa kuran. Mga idol. Kakayurin na mga idol. Oh.
Ito yung uso nung sa probinsya. Mano-mano ang pagkayod. Kung ikaw ay laking probinsya, alam mo ito mga idol. Pero sa ngayon, sa panahon ngayon, marami ng dikuryente na pangkayod sa mga palengke. Hindi ka na mahihirapan. Kahit hindi na sa idin, oh. Kasi maitim na, nakakayod na maitim. Ito namang isa.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais.
Yan mga idol, oh, hindi na kailangan saidin at uh, maitim na. Nakakayod na yung maitim. Kaya hanggang dyan na lang. Yan. Linisin na ito. Ito lang yung ating uh, simpleng kayuran. Yan. So yan na mga idol, oh. Yan, oh. Ito ay gagatain pa para lumabas yung uh, kakang gata. So malangis na ito kasi ito ay may tubo na mga idol. Isang piraso lang, panggata sa isdang may lahok na talong. Alright. So let's go mga idol. Whee! Yun na mga idol, oh. Yung isda natin na gilit, tulingan, tambakol, gulyasan. Yan. Ginataan na. Yan, oh. Ginataan na natin yung ating kinayod kanina. Ayan na. Iginanga muna siya. Iginanga muna yung isda. Tapos kinati ang sabaw. Tapos yung talong ay inilagay. Nung malambot na yung talong, saka inilagay yung liputok. So, yan oh. May rekado na siya mga idol, oh. Sarap na naman ang kain natin ito mga idol. So, maya-maya lang ay kakain na tayo mga idol. Yan. Kumukulo-kulo na. Medyo yayapot pa ang sabaw niyan mga idol. At uh, yan nga, ang nagluluto si Missus Panoli. Kasi ay masarap siya magluto mga idol. Alright. So, let's go mga idol. Ayan oh. Grabe. Tikman na niya. Wow! Pambihirang buhay. Yun, lalagyan ng kaunting ingredient. Ayun. Ayun. Woo! Sarap, mga idol. Alright. So, yun mga idol, mga Panoli friends, at uh, tapos na tayo magkayod. Yan, katatapos ko lang magkayod. Niligpit ko na yung kayuran. Yan. At uh, na ito yung kinayod ko mga idol. Oh. Yan. Yan, ito na. So, ayos ito. Katamtaman na lang ito mga idol. Ito yung gagatain ni Missus Panoli para lumabas yung kakanggata. Uh, isang niyog lang ang inabot natin. So, yung tatlong niyog na nakatabi dito, ay binuntan ko. Yung isang nakalog ay may tama rin pala, hindi rin magkaigi. Kasi Medyo may amoy. Yung isang niyog. Yun. Uh, binuntan ko. Yun namang isang malaki na hindi nakalog, ay wala talaga, hindi pwede. So ang nagkaigi mga idol, yung may tubo. Yung may tubo. At, at kinain ko nga yung tubo mga idol. So hindi ko naubos ang laki ng, laki ng tubo. Ang ginawa ko, tahol na tahol yung aso, binigay ko. Aba, kinain din ng aso yung tubo. <laughs> Nakabahagi si Singa. So kinain din niya yung tubo. At uh, ito nga yung gata mga idol. Oh. Ito nga yung kinayod natin kanina. Ayan, oh. So let's go mga idol. At uh, dadalhin ko na ito sa bahay. At para uh, pihado, nagluluto na si Missus Panoli. At uh, maya-maya lang ay kakain na tayo ng tanghalian. So thank you for watching mga Panoli friends. At uh, yeah, wala na tayong niyog na nakatago dito. Sa mga susunod, baka tayo makakuha uli ng niyog. Eh di uh, itatabi ko dito. Pero dito naman sa amin ay marami mabibili ng niyog. Kung gusto mo doon sa una-unahan, may nagkakayod ron, di kuryente. So kung may pambili ka, pwede ka naman bumili mga idol. Kahit saan bayan, kahit saan lugar dito sa Pilipinas, ay may mga nagkakayod na. Yung iba ginagata pa. So kung nagmamadali ka at meron ka naman pambayad, eh di doon ka na lang magpagata. So pinakita ko lang sa inyo yung uh, ginawa ko dito sa bahay. At uh, wala nga tayong uh, ibang ginagawa ngayon mga idol. Alright, so let's go mga friends. Let's go! Yun na mga idol, oh. Yung isda natin na gilit, tulingan, tambakol, gulyasan. Yan. Ginataan na. Yan, oh. Ginataan na natin yung ating kinayod kanina. Ayan na. Iginanga muna siya. Iginanga muna yung isda. Tapos kinati ang sabaw. Tapos yung talong ay inilagay. Nung malambot na yung talong, saka inilagay yung liputok. So, yan oh, may rekado na siya mga idol, oh. Sarap na naman ang kain natin ito mga idol. So, maya-maya lang ay kakain na tayo mga idol. Yan. Kumukulo-kulo na. Medyo yayapot pa ang sabaw niyan mga idol. At uh, yan nga, ang nagluluto si Miss Panoli. Kasi ay masarap siya magluto mga idol. Alright. So let's go mga idol. Ayan oh. Grabe. Oh, titikman na niya oh. Wow! Pambihirang buhay. Yun, lalagyan ng kaunting ingredient. Ayun. So, ayan mga idol. Mga Panoli friends, at uh, ayan oh. Okay na to. Yan oh. Grabe, kakain na tayo mga idol. Kain po kayo. Yan oh. Oh, yan, may ulo pa nung isda at saka talong. Ang sabaw, grabe ang yapot mga idol. Ang yapot ng sabaw.
Oh, gata lang yan mga idol. So, tayo ay magkakamay. At uh, si Miss Panoli ay nakain na rin. So, may kanin. Yan. Grabe. Yan. Oh, may kanin na rin ako. At may tubig. So, let's go mga idol. At siguradong hanggang hapunan itong ulam na ito. Yan. O, di ba? Sarap mo. Tikman ninyo. Oh. Grabe. Oh. Wee! Sarap ng sabaw. So, yun mga idol, mga Panoli Friends. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, pagsubaybay sa aking vlog.
Wow.
Thank you for watching. Hindi ko na papakita yung actual na pagkain namin at uh, baka kayo mapaisip lang. So, maraming maraming salamat. In peace. Out!
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Uh, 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 uh. Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!